Alam mo ba? Mula sa apat na season kada taon, summer ang isa sa pinakainaabangan ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Ang ilan, pinaghahandaan ang kanilang beach body goals o kaya naman ang perfect OOTD para sa kanilang summer getaway. Pero isa ring hindi dapat makalimutan ay ang sunscreen dahil sino nga ba ang may gusto ng sunog na balat? Pero alam nyo ba na hindi lang basta nagkakakulay ang balat kapag nabababad sa araw? Bukod sa sunburn, maaari ring magkaroon ng tan o tanning ang ating balat kapag nabilad sa araw. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ang tanning ay ang pagdilim o pagkakaroon ng bronze na kulay ng balat bunsod ng paglitaw ng melanin, ang natural na pigment sa balat na nagproprotekta laban sa UV rays. Samantala, ang sunburn naman ay ang pamamaga at pamumula ng balat dahil sa sobrang exposure sa UV rays na nagdudulot ng damage sa skin cell. Noong unang panahon, ang maputi at makinis na balat ay simbolo ng yaman at karangyaan. Pero pagsapit ng 1920s, dahil kay fashion icon Coco Chanel, naging uso ang tan. Mula noon, naging in ang pagpapaitim ng balat sa init ng araw o sa pamamagitan ng artificial tanning booth. Subalit, may mga pag-aaral na isinagawa ang World Health Organization na nagpapatunay na ang sobrang UV exposure ay pwedeng magresulta sa skin cancer. Ayon din sa mga dermatologist, kahit minor tan lang ay maaari itong maging sanhi ng skin damage. Kaya next time na magbibilad sa araw, tanungin muna ang sarili. Gusto ko ba ng healthy look o gusto ko ba talagang magkasakit? Tan wisely dahil ang kalusugan ng balat ay mahalaga hindi lang sa panglabas na anyo kundi sa pangkalahatang kalusugan din. Ngayon, alam mo na!